Magandang hapon mga kanol. So ito na yung bagong motor natin ngayon, ang Kove 450rr. At sasabihin ko sa inyo yung mga napansin ko at mga parts nito para maliwanagan tayo. Sa mga nagpaplanong bumili, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga to. So magsimula tayo dito sa harapan. Harapan nito ganito itsura. Yes, ganyan. Ang linis. Pinakabitan ko na to ng radiator guard bago ko ilabas to sa Bristol. Ang presyo nito ay 388 plus 7,500 para sa LTO. Sa 388 may Pro ka na. Ang standard version is 358 plus 7,500. So ano nga ba meron dito sa Pro na to? Sabihin ko sa inyo. Makikita niya dito sa gilid, ayan, ng brand Kove, yung type 450rr, yung curb weight 165, manufacturing time July 7 sa month, and year 2024. So bagong-bago lang talaga to. So punta tayo dito sa gulong, dito sa harapan. Pinagkaiba ng standard at Pro. Ang Pro is naka KYB na siya, upside down fork. Ang standard naka upside down fork na rin pero hindi siya KYB. Nakalimutan ko yung brand eh. Sulat ko na lang dyan, tingnan nyo. Yon. Pangalawa is yung kanyang brake caliper. Ang brake caliper nito is medyo malaki compare dun sa standard. Dual disc brake na rin siya. Ang gulong, parehas ng sukat pero magkaiba yung brand. Ang brand ng nasa Pro is Maxxis 120 by 70. Sa likod naman, Maxxis rin to, 160 by 60. Yung brake caliper na to, hindi ko alam kung anong brand. Walang nakalagay. Ito yung itsura niya sa likod, oh. Malinis yung likod. Makinis pa. KYB na rin yung rear suspension nila, adjustable na rin. At ano pa bang pinagkaiba? Kasi yung sa standard, hindi siya KYB suspension. Ito pala itsura ng susi niya, no? Ayan. Hindi siya yung parang may uka-uka. Dito siya sa gitna, yung uka niya. So, mapunta naman tayo sa harapan, sa dashboard mo. So, pag sumampa ka naman, ito mapapansin mo. Ang Pro meron siyang steering dampener. Ang standard wala. At meron siya nito. Hello, Mofo! Isa rin yun sa pinagkaiba nila. At tingnan natin yung dashboard. So makikita nyo dito, pag in-start up nyo, Iba na rin ang dashboard niya. So, meron din siyang launch control. So hindi ko pa nagagamit to kasi hindi ko alam paano gumamit ng launch control. So adjustable din yung kanyang suspension. Makita nyo dito. Yan. At nakalimutan ko palang banggitin, quick shifter na to. Pero up lang yung quick shifter niya. Ito yung quick shifter. Nakatago yata. Ayan oh. Ito itsura niya pag naka-standby. Ram air intake pala yan. Pasukan ng ano, ng hangin kapag mabilisan ka na. Ito yung itsura niya sa likod. Ito. Ngayon pag pinipreno mo yan, may dumadagdag na ilaw dito. Tingnan natin. Ayan. Kita niyo? Hindi ko na maabot eh. Sorry. So dito naman, di mo makikita yung engine oil window niya basta-basta. Kasi dun siya, ayun oh, nakatago. Ayun. Ito. Ayan, yan yung sa engine oil niya. Ito yung mga kanyang pindutan sa gilid, sa kaliwa. Ito para to sa up-down, pagpipili ka ng function dito, back. Ito yung enter. Ito left, right, busina. Ito yung hazard. Pakita ko rin sa inyo yung hazard. Pakita ko sa inyo, ayan yung itsura niya sa hazard sa likod. At sa harap naman, okay. Kalimutan ko pala banggitin, ito yung adjustment para sa dampener. Oh. Plus, minus. So punta naman tayo ngayon sa yung sa pillion seat. Kung anong itsura nito. Ito kasi hindi mo ito mabubuksan. Di tornilyo yan. Kung buksan natin. Ay, naiiwan to. Yan lang oh. Hindi ka pwede maglagay na kung ano yan eh. Kaya sa mga meron nito, mag-ingat kayo sa pag wawash ng mga to dahil may mga ano dyan oh, mga wire na dyan. Baka mamaya mabasa, magkaroon pa ng problema. Babalik na natin. So ano pa ba ang hindi ko na-tackle sa inyo? May winglet siya. Yung mga tire pressure nito, nabasa ko sa manual. Tire pressure nitong sa harap is kailangan, ang standard niya is 33. Ang tire pressure naman sa likod is 36 PSI. Ang engine oil naman yan, pag magpapalit ka, is nasa 2.6 liters. Pag magpapalit ka ng filter, 2.6 liters na yun. Kasama na yung pag-alis ng filter, 2.6 ang total. Hindi ko rin malocate kung saan ang filter nito. Ay, sorry. Ang filter nito. Alam ko, banda rito yung oil filter.
Maliit lang ang makina niya, pero iba rin lumatak. Kasi nanggaling ako sa Ninja 400, may kaibahan talaga ng bilis dahil nga sa 4 cylinder na to. Pero sa torque, mas torque ang Ninja 400. Meron pa pala dito sa screen mo para sa riding mode mo, kung sport type or eco. Itong Kove natin is meron din siyang USB. Yan. USB at USB Type-C. Ito rin napansin ko dito. Bumili ako ng Quad Lock Pro dito, para dito. Ngayon, kasya naman dito yung quad lock. Ang problema, dahil na meron itong dampener, hindi mo siya pwedeng ilagay. So, hindi ko alam kung pwede siguro dito na lang ikabit yung quad lock, no? Dito na lang. Tibay naman yata ito eh. O, para may lagayin lang tayo ng mga cellphone natin pang navigate. Kasi yung navigation na ito, hindi ko pa nasubukan. I-try ko register eh. Hindi ko pa na-register. Ito pa pala, papakita ko sa inyo yung sa gas niya. Kung makita niyo yan, yan. Wala siyang harang dito ng dalawang bakal para hindi madirect siyang suot yung tubo or kung ano man yung sa gas. So ganyan lang siya, diretso na siya. Kaya yung sinasabi sa kanila, huwag niyong pa ano yun, huwag niyong paabutin doon sa bakal. Diyan na sa ibabaw hangga't maaari para nakikita ko rin. Gasolina nito, pwedeng premium, pwedeng unleaded. Yun ang sinabi sa akin. Pero ang ginagas ko dito is yung premium lang, yung 95 octane. Hindi ko pa na-try ang 97 octane, pero 95 octane. Yun lang naman. So isa pa pala sa napansin ko dito sa Kove 450RR is yung radiator fan niya. Sabihin natin tumatakbo yung radiator fan, tapos pinatay mo yung makina, mamamatay yung radiator fan. Pero maya-maya tatakbo ulit siya. Hindi ko alam kung feature niya ba yan. Tumatakbo siya kahit nakapatay na yung engine, kahit nakatanggal yung susi, tumatakbo pa rin yung fan niya. Pero hihinto siya. Siguro in a certain point na safe na yung temperature, dun siya humihinto eh. Humihinto siya eh. Tapos hindi na siya tatakbo. Hanggang dun lang. Yun lang mga napansin ko. Hindi ko alam kung feature niya yun o ano, kung meron bang ano dyan sa motor.
Yun ang napansin ko sa Kove 450rr. Pag meron ako nakitang pagbabago or mga iba pang kakaiba dito sa motor, sasabihin ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng update. Sa ngayon, yan pa lang kasi hindi mo nga siya pwedeng ibiyahe dahil wala ka pang ORCR. Matatagalan pa. So sa ngayon, tingin-tingin na muna tayo dito sa motor na to. Ayan, tingnan nyo. Tsura. Okay naman, di ba? Ganda eh. Oh. Sa mga nandito pa at nanonood, maraming salamat sa inyo. Peace out. Alam niyo yung sa Green Hills, yung pinapagpagan nila ng pera yung mga cellphone. Sa akin, papagpagan ko ng gloves. Pampaswerte. Alright. <laughs> So hanggang dito na lang tayo mga kanol. MangkaNOL, signing out. Peace out. Ride safe. Alright.
Check the mic and make sure it sound right, boy.